Ay, hello. Um, ako po si Farisa Manyaol. Ako po si Tita Liza dito. Ang titang Gen Z at kalog sa pamilyang porn star. Na <laughs> pamangkin ko si Jonas at saka si Catherine dito. Hello po.
Hello, good evening po. I'm Kali Fabia and I'm gonna portray Irene. Si Irene ay isang nerdy na magkakagusto sa childhood friend, kababata, and magiging O J T member sa team ni Kat. And ayun po.
Ayun po, ah, good evening po. Ako nga po pala si Arnold Castro. Ang pinoportray ko po dito is barkada po ako ni June, Lloyd, tsaka ni Kirby.
Hello.
Sorry po. Ah, hello, hello po. Ako po si Sue Watson. Ang karakter ko po dito si Donna po. Kami po yung icebreaker dito na magbibigay ng saya, ng ngiti at tuwa sa lahat.
Ayan, good evening po. Um,
Mataray ka dito, ma.
Oo.
Mataray ka, ma.
Dapat talaga mata- ma- ah, ayun po, ah, ako yung ah, parang kanang kamay or supervisor ni Boss Ram. Ayan, so masungit po ako dito. And tingnan natin kung mai-inlove ba ako dito sa maintenance namin or hindi. So yun ang abangan natin. Ay, thank you.
Ah, ako po si Ram. Ah, boss po nilang lahat. So, tingnan natin po kung ano yung ah, journey niya sa paghawak ng mga tao.
Hi, ako po si Jonas dito sa My Baby Boss. Ako po yung manggugulo sa magulong buhay ni Ram dito. At saka ako yung mangungulit at magpapabago sa isip niya or mababago ba natin? <laughs> Abangan niyo na lang, guys. Abangan niyo na lang.
Hello po, ma- um, good evening po sa inyong lahat. Ako po si Heroic Villanueva. Um, ako po dito si Catherine. Um, ako po ang pamangkin ni Tita Liza, ang pinsan po ni Jonas. <laughs> Ayun po, hindi naman po halata sa pagiging pornstar. Um, ayun po, um, dito, um, ano pa, paano ko sabihin? Parang di. Um, M U kami dito ni Niel.
Ay.
Oo.
Sige nga,
And <laughs> kasama rin ko po rito si um, si Gabon na magiging uh, third party po namin. And ayun, asahan niyo lang po na bibigyan po namin kayo ng matinding <laughs> dramahan at intense dito sa My Baby Boss. Ayun po.
Magandang gabi po. Salamat po sa pagpunta sa birthday ko. Ay, <laughs> hindi ko alam birthday. Thank you po sa pagpunta sa premiere ng My Baby Boss. And ako po si Neil, yung partner po ni Kat.
Good evening po. Ako po si Joshua Santos. So, gaganap po ako bilang Renz po dito. Uh, magkakaibigan po kami sa office dito ni ni Arvin, ni Paul, at saka ni Catherine po.
So ayan guys, uh, I'm, I'm Kay Maris Cantela. Ang gaganapan ko po dito is bilang Arvin. Um, ako po pala yung magiging ka-workmates po at magiging um, ano tawag dito, kakampi ni Catherine. At ayun nga po, um, naway subaybayan po natin ngayon. Ayan po.
Good evening po. I'm Jane Chan. Uh, I'm portraying by Jason. So, ayun. Uh, ginagampanan ko po dito si Jason bilang mastermind at magsisira ng project nila lahat. So, ayun po. Sana subaybayan po natin ang My Baby Boss.
Hello po, ako po nga pala si Adrian Garcia. Ang ginagampanan ko po dito is si Andy po. Yung Team Andrea po, yun po yung kakainisan niyo po dito na magpapainit ng ulo niyo at dugo. <laughs> Yun lang po.
Hello, magandang gabi po. Ako po si James. Ang gagampanan ko po dito ay si Lloyd. Bali, magiging kaibigan po ako ni Jonas, tsaka ni Arnold. Yun lang po.
Nag-direct ng isang B L series? At anong kaibahan nito sa mga B L series na nagawa na?
Actually, hindi na to first time eh. So, may nagawa, pa, may nagawa na kami before pero hindi lang natuloy.
Okay.
And this, um, naging aral yun sa akin. So, this time, ang kaibahan ng B L series na to ay all in one siya. All in one, friends, family, loved ones, um, career, and lahat, parang um, connected lahat ng buhay nila sa totoong pagkatao nila as a cast dito mismo sa My Baby Boss.
Ito, sa parang napansin ko, ito yung first time na may B L series na yung may boss eh, di ba? Yung kadalasan mga magkakaibigan, nagkainlaban, yung ganun. Ito yung first time. First time mo ba, June, na gumawa ng B L series?
Yes po, ah, first time ko po itong B L series ito as lead actor.
Okay.
Um, dati may nagawa kaso lang medyo naudlot. <laughs> Pero ito yung pinaka first time na talaga hindi po naipalabas.
Hindi na ipalabas yun? Okay.
Ito po yung first night na ipapalabas as lead role din po.
So, ang gay dito, si Sir.
Ah, uh, oo po, oo.
Oh, lahat. Wala namang gay dito, di ba? Ah. Sir, kayo po, anong reason ba't tinanggap?
Sir talaga.
Eh, sir o ma'am, Char. Sir, di ba?
Vincent, ayan.
Sir na sir, yan, halata naman. Ano pong reason ba't tinanggap niyo? Meron ba kayo ditong tsorbahan?
Love scene.
Love scene?
Wala po.
Ay, sayang.
Ewan ko namin sa pag-nireshoot na yun. May kulang pa kasing scene eh.
Ah.
May kulang pa po.
Okay po. Bali, kailan po ito mag-start?
Yung ilo-launch po or
Itong, itong ano sa YouTube, itong series.
Uh, first,
Ah, later na po ipapalabas yung pilot episode.
wow.
Ah, ito na.
Later po.
Press ko na tsaka premiere night.
Yes po.
Anong oras po?
Wow.
Around nine to ten po.
Ayan, nabutan ko pa. Buti lang may cellphone ako. Diba? Ayan. So, good luck po sa inyo lahat.
Thank you po.
Follow up ko kay Elsa Droga. Sabi, written and directed by you, di ba? So, ano yung inspirasyon mo sa pagsulat nitong ah, ah, script nito? Base ba ito sa experience mo, sa kaibigan?
Uh, true to life.
True to life ba ito?
Ano, hindi siya true to life.
Mm.
Sa buhay nila mismo yan. So ako, bali, kinalkal ko yung mga profile nila, tinignan ko yung mga buhay nila, kung ano mga ganap nila, tinignan ko kung may jowa ba sila or wala.
Mm.
So lahat ng bali scripted na yon is ginawa ko through their po- profile mismo.
Mm.
So doon ako bumase sa kanila para in character na sila, na silang sila yon.
Mm. Mm.
So na-inspire lang ako kasi nga, um, kasi tapos na rin ako sumalang sa mga series, nakasama na ako sa mga movies.
Mm.
So dahil doon, doon ako na-inspire na gumawa ng isang series sa sarili ko na makakatulong din ako sa ibang artist na gusto mag-artista.
Mm.
Singit lang ako sa'yo, friend, ah.
Ah, sige, go.
Singit lang. So, ibig sabihin si June, parang nakipagrelasyon sa bossing, gano'n. Kasi base sa ano nila, sabi mo na. So, may gano'n.
Nabalitaan ko din yon actually.
Oo!
Totoo yun, di ba? Totoo.
Swerte naman ng boss.
Mm.
Ah, so,
Oh,
Bilis ah.
ito nga.
so, so base sa experience nila.
Oh, base sa experience eh.
May true to life din po yun.
May naging jowa kang boss.
Ex po, ex.
Ay, taray.
Ay.
Ah.
At least, honest ka, di ba? May experience ka na pala.
Realistic, di ba?
Char!
Oo. Um, kay Elsa, ibalik ko kay Elsa, di ba? Paano nabuo yung cast?
Mm-mm.
Paano sila nahanap?
Audition.
Nag-audition ba? Paano yung proseso?
Ako, nagpa-audition kami, pero maraming tumanggi.
Hindi siya. Ayun.
Pero sila yung dumating sa, sa part
Ay.
Ah.
namin ng K K L kasi halos lima lang po kami talagang original na ano na K K L admins and mga. Oo, kasi yung K K L po kasi, meaning po nun is kanya-kanya lang. Kaya K K L.
Ah.
Ah.
So, kunwari, siya yung pinakaano, o ikaw mag-produce, ako yung sulat, ako mag-edit, ikaw sa ano, sa foods, ikaw sa pera, kasi mukhang maraming pera to.
Mm. <laughs>
<laughs> Mga ganon. So, parang nabuo, yes, toka-toka, nabuo yung grupo namin as K K L, kanya-kanya lang.
Parang toka-toka. Oo.
Bali, ilan kayo may-ari ng K K L? Kay lima.
Um, ma- bali, anim.
Anim.
Anim po.
Yayamanin. Anim lang.
Pero first project ng K K.
First project, oo.
First project po to ng K K L, biggest project to.
Project ng K K L. O ano, ano expectation?
Ano, ini-expect ko lang naman.
Kasi ang B L series parang nauso siya nung pandemic eh. 'Di ba?
Ah, ah. Tas medyo nahinto ngayon. Tas konti na lang yung mga gumagawa.
Oo. Oo, gumagawa. So, ano yung expectation mo sa series na ito?
Hindi naman ako nag-expect eh, but we expect more. <laughs> Oo, para mas marami, di ba?
Oo.
Siyempre, ano, minsan na lang tayo kiligin ulit, maging bata.
Mm.
So, um, ayun lang naman sa amin. Um, hindi namin in-expect yung, yung maraming views, maraming ano. Ang in-expect namin dito is ma-challenge namin yung sarili namin na ma-improve yung talent namin.
Mm.
Okay.
Kay Vincent tsaka kay June, hindi ba kayo nagdalawang isip na tanggapin yung role na to na although alam naman na, natin sa society natin, tanggap naman yung ganyang relationship, pero merong mga taong may script pa din eh, di ba? So kayong dalawa, paano kayo napapayag na tanggapin yung role na ito? Siyempre, hindi natin maiwasan yung judgment sa labas, di ba? So, paano yun?
Ah, ako po kasi parang ito na rin yung way para sa iba na para mag-lead, para maging road, parang road to acceptance din po sa iba. Kasi ah, yung series kasi na to po, ah, is parang yung nangyayari din po talaga reality.
Mm.
So yun po yung ginawa ni Mama Elsa. So para malapit talaga, parang ah, papunta na sa true to life.
Ah, ako naman po, ah, una, inalam ko po muna yung story ng series. Tapos nung nalaman ko na yung buod, ah, tsaka ako nag-decide, nung nagustuhan ko siya, tinanggap ko siya. Pagdating naman po sa mga judgment sa nakapaligid is open naman po. So parang hindi ko masyadong wino-worry yung mga ganung bagay.
Mm. Mm. Napansin ko maraming mga kapatid <laughs> sa cast. <laughs> Para ano ba yun? Di ba intentional ba yun na talagang marami sa cast ang, di ba?
Oo.
Mga kapadersyon ng dalawang ito. <laughs>
Actually po talagang mas gusto namin na puro kami ano, um, lahat kami bisexual, gays, lesbians, kasi lahat kami, mas maintindihan namin yung series eh.
Mm, mm. Mm.
Kasi si Kali is ano, um, true girl, pero kaya niyang mag-lesbian, kaya niya, kaya niya gampanan lahat ng role, kaya nakuha ko siyang um, lead girl ng G L series namin dito sa B L series na to.
Mm.
So bali, um, all in one talaga siya.
Hmm.
May B L, may G L, may gay love, na ma- may love yung isang gay din sa isang trans woman din.
Mm. Mm.
Ang trans si Sung.
Yes.
Ah, yes po.
Siya po yung Transformer.
Sino diyang makakatsorbahan mo?
Ah, wala pa po.
Ah, wala.
Dalawa. Waiting.
Sa season two po, yung Riders. Tama. Dahil sa ngayon po, wala pa po. <laughs>